Naman sa harap. At ayan naman ang sa harap. Ayan o. So yun mga tol, biyahe pa rin kami. So walang tigil yung ulan. Alright, ayan o. So kahit maulan, biyahe pa rin kami. Ha? So hindi kami tumitigil din sa pagbabiyahe. Siyempre dahil meron kaming pamilya na pinapakain sa araw-araw. Alright? So walang sukuan pagbabiyahe kahit maulan. So tuloy pa rin yung ulan. Right? Siyempre, basa yung kalsada. Konting ingat lang sa pagmamaneho. Ayan. So, ulan lang yan. Meron din kaming diskarte para hindi kami mababasa. Alright, ayan o. Ayan. Merong plastic naman sa harap. At ayan naman ang sa harap. Ayan o. Ayan, para hindi kami mababasa. Ayan. Mga tricycle namin.